Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating kaibigan at taga-subaybay na si Sir Nan Sabturane at ang kanyang request ay ang pagkumpara ng Super Tucano or Super Tucano at ang F-35 ng US. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Gaya sa tanong ni Sir Nan Sabturane tungkol sa pagkumpara sa dalawang eroplano, ay napaka-interesting ito na topic, lalo na ang Philippine Air Force ay maraming Super Tucano at kukuha pa uli ng 35 na units. At interesting din ito dahil wala tayong F-35, F-16 nga wala, 35 pa kaya di lalong wala. Ang Super Tucano sa Spanish pronunciation pero Super Tucano sa English pronunciation at sa Visayan pronunciation naman ay Super Tuca. Ay ini-endorso ito ni Congressman Yul Macho na maging pambansang eroplano sa Pilipinas at ito ang sasakyan ni Pambansang Kamao, yun pag maging congressman tayo. Ngayon seryoso na tayo, sa totoo lang napakagandang ikumpara ang Super Tucano at ang F-35, lalo na ang F-35 Lightning 2 na gawa ng US Lockheed Martin. Kasi parang kinumpara mo ang kotse na Ferrari at ang multicab, siyempre panalo ang multicab kung ang labanan ay pahinaan ng takbo. Ang F-35 Lightning 2 na gawa ng Lockheed Martin ay napakamahal ito at mayaman lang ng bansa sa mundo ang mayroong ganito na eroplano gaya ng Finland, Switzerland, Belgium, Denmark, Italy, Norway, UK, Netherlands, Australia at iba pa. Ang presyo ng isang F-35 ay aabot hanggang 6 billion piso bawat isa ito, habang ang Tucano naman or Super Tucano ay nasa 43 million piso lamang. At sobra ding mahal ng maintenance ng F-35 Lightning 2, kaya sa tornilyo pa lang ay makabili ka na ng Super Tucano. Isipin nyo, sa tornilyo pa lang makabili ka na ng Super Tucano, kaya huwag ka na bibili ng tornilyo, bibili ka na lang ng Super Tucano. Ang F-35 Lightning 2 ay sadyang ino-order ito sa Lockheed Martin, habang ang Super Tucano ay orderin mo na lang sa Lazada o sa Shopee at 6 na araw ay nandyan na, i-deliver na. Pero may mga bagay na nakalamang ang Super Tucano kung ikumpara mo sa F-35 Lightning 2. Halimbawa, ang F-35 ay hindi epektibo laban sa mga insurgents o mga rebelde dahil ang F-35 ay high-tech ang kagamitan nito. Gumagamit ito ng mga guided weapons o missiles. Kung titirahin niya ang building na ginawang kampo ng mga rebelde ay siguradong mawawasak ang building. Pero walang kahit isang rebelde na matatamaan o mamamatay dahil lahat ng mga rebelde ay tatakbo doon sa likod sa building bago dumating ang missiles mula sa F-35. Pero ang Super Tucano, pag tinitira ng Super Tucano ang kampo o building na ginawang kampo ng mga rebelde, ay hindi mawawasak ang building dahil hindi ito matatamaan ng bomba ng mula sa Super Tucano. Pero patay lahat ng mga rebelde na nagtago sa likod dahil lampas yung bomba eh, sa likod tumatama. Kaya natamaan lahat ng mga rebelde. Pero kung dogfight naman ang labanan, itong F35 Lightning ay para itong kidlat eh. Pag natamaan ito ang Super Tucano ay ubos lahat ng ngipin. Ang F35 Lightning 2 ay may top speed na Mach 1.6. At mayroon itong tatlong variants, ang F-35A, ito ang short take-off vertical landing, at ang F-35C na nakabase sa aircraft carrier. At may kakayahan ito na magdala ng 22,000 pounds of bombs. Mayroon itong dalawang AIM 120 AMRAAM Beyond Visual Range na air-to-air missiles at mayroon itong dalawang AIM na 9X Sidewinder missiles at anim na 2,000 pound Joint Direct Attack Munition na tinatawag ding JDAM Precision Guided Bombs, at mayroon pa itong Eternal 25 mm cannon. Ang F-35 ay unang lumilipad noong 2006 at pumasok sa serbisyo kasama ang US Marine Corps gamit ang F-35B noong 2015 at sumusunod naman ang United States Air Force gamit ang F-35A noong 2016 at sumunod din ang US Navy gamit ang F-35C noong February 2018. Ang F-35 ay unang nasusubukan sa combat noong 2018 nung ginamit ito ng Israeli Air Force. Ang US ay nagpaplano na kumuha ng 2,456 na units na F-35 hanggang 2044 at ang F-35 ay maging cornerstone ng NATO at mga US Allied Air Force na inasahan na mag-operate sa taong 2070. Ang A-29 Super Tucano ay isang turbopropeller light attack aircraft na dinidesign o dinidevelop ng isang Brazilian company na Embraer EMB 312.
Ang Super Tucano ay paboritong eroplano ng Philippine Air Force at Afghanistan Air Force. At ayon sa Pilipinas at Afghanistan, na di baling walang MRF basta may Super Tucano ay solve lahat na problema mo. Ang Super Tucano ay may speed na 593 km per hour habang ang speed ng F35 Lightning 2 ay mabot ng Mach 1.6 or 1,966 km per hour. Halos apat na beses ang speed nito kumpara sa Super Tucano. At ang Super Tucano ay may ibang uri na weapons, kasama nito ang mga precision guided munition at sadya itong dinidisenyo para mababa lang ang low cost gaya ng maintenance. At ang Pilipinas ay kumuha ng 6 na bagong Super Tucano at na-deliver ito noong 2020. At ang 6 na Super Tucano ay nagkahalaga lamang ng 4.57 billion piso. At ang Pilipinas ay nagdagdag pa ng additional 35 na units. At isa sa mga dineliver na bagong Super Tucano ay nasira kaagad paglanding pala. Bumagsak ito at nagkadurog-durog lahat ng ilise. Ngayon ilise na lang ng electric fan ang ginagamit. Ang dahilan ay human error or pilot error. Ang Tucano kasi nung i-deliver na sa Pilipinas ay ayaw ng Brazilian company na isasakay ito sa Antonov cargo plane ng Russia dahil mahal daw ang bayad. Baka gusto ng Brazilian Embraer ay lipat bahay na lang. Kaya biyanahe ang Super Tucano mula sa Brazil hanggang sa Pilipinas na umabot ng 6 na araw at nag-stop over ng 5 na bansa para maggasolina at magpahinga. Habang nagpahinga ang piloto sa ilalim ng puno ng kahoy sakay ng kanyang duyan, ay kinagat ito ng maraming lamok at hindi makatulog. Kaya pagdating sa Pilipinas ay sobrang puyat ito. Kaya yon, aksidente ang inabot at bumagsak ang brand new na Super Tucano. Hindi kasi siya uminom ng Cobra drinks eh. Pero kung F35 pa ito mula sa US hanggang sa Pilipinas, siguro 6 lang na oras, pero sa Super Tucano ay 6 na araw. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ating mga kaibigan, gaya ni Henry Colmo, ni Emmanuel Batuto, ni Fiore Guisadio, ni Gary Reyes ng Luway Bohol, kababayan ko, at ni Mary Grace Dimilo Mangilay, ni Yuri San Jose, ni Warner Alquisola, at ni ATM Cardboard Creation. Hanggang sa susunod, maraming salamat.